Sinabi ni Sieghart na kapag ang espada ay ginamit laban sa Etherion, maaari itong magwala lalo. Humingi siya ng pasensya, dahil ang paggamit ng kanyang elemento lang ang tanging paraan, habang si Ellie ay unti-unti nang bumabagsak at nawawalan na ng malay. Sa kalagayan ni Ellie ngayon, sapat na ang kidlat ni Sieghart para palayain na niya ito sa paghihirap. Kahit malapit nang mamatay si Ellie ay pilit pa rin niyang inaalala ang kanyang nakaraan na matagal na niyang hinahanap na hindi natagpuan. May nakita siya sa kanyang isipan noong bata pa siya na nagkaroon siya ng ina't ama, at para sa kanya mababait ang mga ito. Dahil dito ay naisip niya na hindi talaga totoo na nilikha siya mula sa laboratorio, kasi nakita niya ang sarili bilang isang normal na bata. Ngunit nananatili pa rin ang kalituhan sa isipan kung bakit magkamukha sila ni Resha, bakit siya nagkaroon ng Etherion at ito ang hindi niya magets kung bakit. Kahit naguguluhan, tiwala siya na mayroon siyang tunay na nakaraan, tunay na pangalan at kaarawan at may tinatawag na ina't ama. Unti-unting nawala ang lahat sa kanyang paningin, at napalitan ng liwanag kaya hindi niya ito maintindihan. May nakita siyang imahe sa di kalayuan ngunit hindi siya sigurado kung sino. Si Haru pala at ngumiti ito sa kanya, bumalik sa kanyang isipan ang una nilang pagkikita, ang mga bagay na ginawa nito para sa kanya, at ang simula ng kanilang pagsasama. At dahil dito, ay gusto sana ni Ellie na makita si Haru. Si Sieghart ay nagsagawa ng isang ritual upang tawagin ang kanyang kapangyarihan at sundin ang kanyang utos.
Full from
Ito na ang huling gagawin niya kay Ellie, habang ipinikit na lang ni Ellie ang kanyang mata.
heart content, I'm feeding more.
Buti na lang at nakarating si Haru sa kinaroroonan ni Ellie. May nakita ang manghuhula sa kanyang bowl ang kristal at halatang hindi ito maganda. Napigilan ni Haru ang kapangyarihan ni Sieghart kaya naligtas si Ellie, habang si Ellie naman ay hindi napigilang mapaluha sa ginawa ni Haru para sa kanya. Tinanong ni Sieghart si Haru kung bakit nito pinigilan ang kanyang kapangyarihan, ngunit hindi sumagot si Haru. Gumaan ang pakiramdam ni Ellie nang dumating si Haru, at isa pa ay gusto niya itong makita kaya naghihintay siya nito. Narinig ni Sieghart ang pangalan ni Haru habang si Haru ay tahimik. Nanlisik ang mata ni Haru sa galit dahil sa ginawa ni Sieghart kay Ellie. Habang sa kabilang banda, nagpatuloy lang sina Musika sa paghahanap kay Ellie at hindi pa rin nila alam saan nagpunta si Haru. Habang naglalakad ay naabutan sila ng matandang manghuhula at muntik pa itong matumba. Kinilala ito ni Musika at tinanong kung ano ang nangyari at bakit siya nagmamadali. Napagod ang matandang manghuhula, at nag-aalala dahil ang hinaharap ay nagbago at ito ay patungo sa pinakamasamang paraan, at ipinakita ang kanyang bowl ang kristal. Nagulat si Musika dahil nakita niya ang imahe ni Haru na ang espada nito ay nakatusok sa katawan ni Ellie. Hindi makapaniwala si Musika sa mangyayari, habang sinabi ni Griffin na mabuting pumunta sila kung nasaan si Haru ngayon. Nagtanong si Musika kung nasaan sina Haru at Ellie dahil pipigilan nila itong mangyari. Ngunit wala itong silbi ayon sa manghuhula, hindi na kasi mababago ang resulta, kahit nasa tabi pa si Musika sa mga kaibigan niya. Ngumiti lang si Musika, sinabi na wala siyang pakialam sa hinaharap, dahil mas nag-aalala siya sa kasalukuyan, lalo na sa dalawa niyang kaibigan.
Para kay Musika, walang ibang nabubuhay na ginawa ang kanilang pinakamahusay, tulad ni Haru. Nagtanong ang matandang manghuhula kung may kapangyarihan si Haru na baguhin ang hinaharap. Ngunit marahil lang ang sagot ni Musika at sigurado siya na may ganyang tao, kaya pupuntahan niya sina Haru at Ellie para sundan ang mga ito.
All that is Egypt.
Balik sa sitwasyon ni Haru, humihingal si Ellie habang galit na galit si Haru na nakatingin kay Sieghart. Naisip ni Haru na lumapit kay Ellie, sinabihan si Sieghart na huwag itong gumalaw, babalikan niya ito sa loob ng ilang sandali. Alam ni Sieghart na kaunting oras na lang ang natitira ni Ellie. Nang makalapit si Haru kay Ellie ay tinulungan niya ito, habang si Sieghart ay nakilala si Haru bilang Rave Master. Tinanong ni Haru si Ellie kung okay lang ba ito, dahil nakita niya na nasaktan ito ng husto. Tumango lang si Ellie at sinubukan na magsinungaling, dahil sinabi niya kay Haru na nung dumating ito ay nawala bigla ang sakit, ngunit bigla siyang nakaramdam ng kirot na ikinabahala ni Haru. Hinawakan ni Haru ang kamay ni Ellie, samantalang kinumbinsi ni Ellie si Haru na okay lang siya at walang masakit. Tahimik na naunawaan ni Haru ang kalagayan ni Ellie at dahil na rin sa napansin niya na nanghihina na ito. Sinabi ni Ellie na hindi niya nalaman ang kanyang nakaraan kahit na ginawa niya ang lahat, ngunit sumagot si Haru na malalaman nila ito sa tamang panahon. Gusto ni Ellie ang mga alaala, dahil gusto niyang may maalala. Sinabi ni Ellie kay Haru na ito ang nagbigay sa kanya ng mga alaala, pagkatapos niyang mawala ang sa kanya. Nagtanong si Ellie kung naaalala pa ba niya ang una nilang pagkikita, sumagot si Haru ng oo at sa kasino. Alam ni Ellie na may nakita si Haru ng mga sandaling iyon. Sumilip din si Haru habang nasa paliguan siya, kaya sinabi niya kay Haru na medyo may pagkamanyak ito, na agad sinagot ni Haru ng siguro, kaya sinabi ni Ellie na tanga ito. Naalala rin ni Haru ang nakaraan nila ni Ellie. Naputol lang ang pag-iisip ni Haru nang marinig ang pag-ubo ni Ellie. Nalulungkot si Ellie dahil hindi niya ito tunay na pangalan, ngunit para kay Haru ito ang pangalan niya. Sinabi ni Ellie na hindi siya nararapat mabuhay na ikinagalit ni Haru, dahil walang tao na hindi karapat-dapat mabuhay. Hindi alam ni Haru ang pinag-uusapan nila, ngunit para sa kanya, siya si Ellie at walang masama dito. Iniisa-isa ni Haru ang napansin niya kay Ellie na, medyo tanga, laging malamya, laging matigas ang ulo, labis na pagsusugal, kaya kakaiba si Ellie. Ngunit sa kabila ng lahat, gusto niya ito kung ano ito ngayon. Nagpasalamat si Ellie, at masaya na nakita si Haru kahit sa huling pagkakataon, at pagkatapos ay pumikit na siya at hindi na gumalaw. Akala ni Sieghart ay wala na si Ellie, ngunit sinabi sa kanya ni Haru na hindi ito mangyayari. Naniniwala si Haru na maririnig pa siya ni Ellie, at may isang bagay pa siyang gustong sabihin. May ibinulong si Haru kay Ellie, at saka tinanong kung narinig niya. Si Haru na ang bahala kay Sieghart at okay lang sa kanya, ang mahalaga ay makapagpahinga si Ellie. Sinabi ni Sieghart na wala itong silbi dahil hindi na siya naririnig ni Ellie.
Aalis na si Sieghart, gusto siyang pigilan ni Haru ngunit nagpatuloy lang siya sa paglakad dahil naligtas na niya ang oras, at isa pa ay hindi niya itinuring na kaaway si Haru. Ngunit buo na ang desisyon ni Haru na maghiganti para kay Ellie, dahil ituturing niyang kaaway ang taong nanakit sa kanyang mga kaibigan. Dahil dito, huminto si Sieghart at tinanong si Haru kung may balak ba siyang makipaglaban sa kanya, kahit hindi siya bahagi ng Demon Card at isa pa ay wala siyang paki sa Rave kaya wala siyang dahilan para makipaglaban. Hindi mapapatawad ni Haru ang ginawa niya kay Ellie, habang sinabi lang ni Sieghart na huwag itapon ang buhay niya at nagpatuloy na siya sa paglalakad. Kinuha ni Haru ang espada, sinugod si Sieghart gamit ang kanyang explosion. Ngunit nagtaka si Haru, kaya sinabi ni Sieghart na huwag ito masyadong magtaka, dahil itinuon lang naman niya ang kanyang mahika sa mga daliri niya. Naisip ni Haru na hindi mahahadlangan ni Sieghart kung hindi niya makikita kaya gagamitin niya ang Silfarion. Hindi makapaniwala si Haru sa bilis ng galaw ni Sieghart ngunit hindi ito gumalaw at ang tanging gumalaw ay si Haru na hindi agad napansin. Dahil sa maliit na espada ni Haru, kunting hangin lang ay nagagawa siyang lansihin. Nagtanong si Haru anong klaseng Dark Bring ang gamit ni Sieghart, ngunit hindi ito Dark Bring kundi isang kapangyarihan na tinatawag na elemento. Napansin ni Sieghart na ang kapangyarihan ni Haru ay nasa espada lang. Ang sumunod na ginawa ni Haru ay ang kanyang bagong atake, ang Exploding Divine Punishment. Ngunit hindi nasaktan si Sieghart at nabasa ang ginawa ni Haru na labindalawang pagsabog na may bilis katulad ng tunog, at ito ay isang kahangahangang pamamaraan. Ibinalik naman ni Sieghart ang labindalawa at sa bilis ay hindi ito nakita ni Haru. Bumagsak si Haru at hindi makapaniwala, pinayuhan siya na dapat muna siyang umasa sa sarili bago ang kanyang espada. Sa sinaunang kaalaman, hindi kayang talunin ng espada ang mahika, kaya karamihan sa mga swordsman ay laging natatalo sa harap ng mga salamangkero ayon kay Sieghart. Hindi alam ni Haru na si Sieghart ay isang salamangkero habang sinabi ulit ni Sieghart na hindi matatalo ng mga swordsman ang isang salamangkero at ito ang katotohanan. Sa nakita at pakiramdam ni Haru, naisip niya na malakas si Sieghart at sila ay nasa ganap na magkaibang antas. Sinabi ni Sieghart na wala pa sa kalahati ng kapangyarihan niya ang naipakita, na bigla si Haru. Naintindihan ni Sieghart na hindi siya kayang talunin ni Haru kaya hahayaan niya ito at aalis na siya. Nadismaya si Haru at tumayo, sinabing buhay pa si Ellie. Si Ellie ay hindi pa nagkamalay, at tila para siyang nananaginip dahil naririnig niya ang boses ni Haru, nangako siya nito na gusto niyang mabuhay. Biglang naramdaman ni Sieghart ang Ethereum kaya napalingon siya kay Ellie at nakita niyang itinutulak ng Ethereum palabas sa katawan ng elemento ng lason. Dahil ito sa magkaugnay kasi ang Ethereum at Rave, ngayon na naging malapit sila ay nagsimulang magbigayan ng kapangyarihan sa isa't isa at nagsimula na namang magising ang Ethereum. Ang kapangyarihan pala ng Rave ang susi nito at dahil dito, mas mapanganib ngayon ang kanilang sitwasyon.
Nagbago ang isip ni Sieghart, isasama niya si Haru sa dapat tapusin dahil ang presensya nito ay nagpakita ng banta sa panahon. Walang pakialam si Haru, ang mahalaga ay makapaghiganti siya para kay Ellie. Nanood pala si Rina mula sa itaas, noong nagtaksil kasi si Sieghart ay gusto niya na siya mismo ang papaslang nito. Naalala ang sinabi ni King na huwag hayaang mawala sa paningin niya si Sieghart. Alam ni King kung bakit ito sumali sa Demon Card, ito ay upang paslangin siya, na ipinagtataka ni Rina. Nakita ni King sa mga mata ni Sieghart na may balak ito, siguro napagtanto na si King ay maaari ding maging banta sa oras. Sa sandaling itakda ni Sieghart ang kanyang isip sa target, walang makakapigil sa kanya. Tinanong ni Rina si King kung bakit hindi na lang niya ito pinaslang. Natukso si King sa kapangyarihan ni Sieghart bilang Element Master, bibihira lang kasi ang katulad ng kapangyarihang ito. Iniutos ni King kay Rina, kung si Sieghart ay nagpakita ng indikasyon ng pagtataksil, paslangin ito agad. Samantala, hinahanap nina Musika ang lugar na itinuro sa kanila ng matandang manghuhula. Humingi ng paumanhin si Griffin dahil nakalimutan niyang gumawa ng mapa, at iniisip kung gagawin ba talaga ito ni Haru at Ellie. Hindi na mahalaga iyon, dahil hindi sila maniniwalang mangyayari ito. Nagmamadali si Musika kaya itinigil niya ang pag-uusap nila, naisip tawagin si Heavy, baka makatulong ito sa kanya at tumakbo na sila. Balik na kina Haru, pinigilan ni Sieghart si Haru dahil pinapahaba lang nito ang sakit, at sinabi ni Sieghart na buburahin niya ito bago pa ito lumakas. Iniisip ni Haru kung paano niya matatalo si Sieghart dahil masyado itong malakas para sa kanya. Sa pagtatapos, ginamitan ni Sieghart ng isa pa niyang elemento si Haru.
From the motherland.